Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo 1, 2025. Sa unang araw ng Mayo, Sagittarius, maaaring maramdaman mong ikaw ay nasa isang sangandaan sa pagitan ng biglaang pagnanais na sumunod sa agos ng iyong kalayaan at ang hindi maiiwasang bigat ng mga tungkulin. Ang tensyong ito ay hindi nangangahulugan ng kaguluhan, kundi isang paanyaya para sa mas malalim na pagninilay. Sa gitna ng kaguluhan ng pang-araw-araw na buhay, lumilitaw ang isang napakahalagang tanong, paano mo mahahanap ang balanse sa pagitan ng iyong likas na pagkahilig sa kalayaan at ang pangangailangang tumupad sa mga obligasyon? Ito ang hamon na maaaring harapin mo ngayon, isang hamon na hindi kailangang katakutan, kundi yakapin bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Habang nilalakad mo ang landas ng araw na ito, mararamdaman mong ang iyong damdamin ay lumalalim. Maaaring may mga alaala na bumalik sa iyong isipan, mga sandali ng iyong kabataan, mga pag-uusap na dati tila walang saysay, ngunit ngayon ay may mas malalim na kahulugan. Ang pagbabalik-tanaw ay hindi kahinaan, kundi isang lakas na nagbibigay ng konteksto sa iyong kasalukuyang sarili. Sa pamamagitan ng mga alaala, mas nauunawaan mo kung sino ka na ngayon at kung sino mo gustong maging sa hinaharap. Ang mga damdaming ito, bagamat minsan ay malungkot, ay paalala ng lahat ng iyong pinagdaanan at ng tapang mong bumangon sa bawat pagsubok. Ito rin ay panahon upang ipahayag ang iyong kalooban sa mga paraang totoo sa iyong sarili. Sa panahong ito, hinihikayat kang sumubok ng mga malikhaing pamamaraan ng pagpapahayag. Maaaring sa pamamagitan ng sining, pagsusulat, musika, o maging sa simpleng pagbabahagi ng iyong damdamin sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Ang iyong imahinasyon ay tila uhaw na uhaw na muling gisingin, at ngayon ang tamang sandali upang bigyan ito ng espasyo. Hayaan mong ang iyong pagiging likas na malikhain ay magsilbing gabay sa iyo sa paghahanap ng mas makabuluhang karanasan. Bawat pintang iyong iginuguhit, bawat salitang iyong sinusulat, bawat kwentong iyong binabahagi, lahat ito ay may kapangyarihang muling buhayin ang bahaging iyon ng iyong sarili na matagal nang nanahimik. Sa araw na ito, maaari mo ring maramdaman ang isang mas malalim na pananabik para sa mga panahong tila mas simple, mas payapa, at walang gaanong alalahanin. Ang ganitong uri ng pananabik ay hindi isang palatandaan ng panghihinayang, kundi isang paanyaya upang mahanap mo muli ang kasiyahan sa mga maliliit na bagay. Ang mga alaala ng mga panahon ng kasayahan ay maaaring magsilbing inspirasyon sa kasalukuyan mong mga hakbang.
Yakapin ang mga damdaming ito at hayaang magsilbing gabay ang mga ito upang balansihin ang iyong masigasig na espiritu at ang iyong mga responsibilidad. Habang patuloy ang daloy ng araw, panatilihing bukas ang iyong puso at isipan sa mga himalang maaaring mangyari kapag niyakap mo ang parehong mga pangarap at mga tungkulin. Ang mga imahe ng mga naunang tagumpay at masasayang alaala ay maaaring magbigay lakas sa iyo upang kumilos ng may layunin at pag-asa. Huwag kang matakot na hanapin at yakapin ang mga gawaing nagdudulot sa iyo ng saya, kahit gaano pa ito kaliit. Ang mga munting kasiyahan ay may kakayahang punuin ang puso mo ng liwanag at bigyan ka ng bagong lakas upang harapin ang mga hamon ng bukas. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, maaaring may mga damdaming muling bumangon mula sa nakaraan, mga hindi pa ganap na naisasaayos na relasyon o mga salitang hindi pa nasasabi. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong harapin ang mga ito ng may kahinahunan at tapang. Maaaring hindi madali ang bawat pagharap sa emosyon, ngunit tandaan mong bawat pag-unawa sa sarili ay isa ng hakbang sa paglaya. Sa pamamagitan ng pag-amin sa sarili mong nararamdaman, mas lalo kang nagiging buo, at mas lalo kang lumalapit sa taong gusto mong maging. Sa larangan naman ng propesyon o pag-aaral, maaari mong maramdaman ang pagkasabik na subukan ang isang bagong direksyon. Ang iyong likas na pagkamausisa ay muling nag-aalab, na para bang may panibagong sigla kang gustong sundan. Huwag mo itong ipagwalang bahala. Sa halip, subukan mong maglaan ng oras upang tuklasin kung anong bagong landas ang maaaring mong pasukin, maaaring isang proyekto, isang bagong kaalaman, o isang taong nagbibigay inspirasyon. Gamitin ang araw na ito upang linangin ang iyong interes at pagyamanin ang iyong talento. Maswerte kang kulay para sa araw na ito ay asul na bughaw, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, inspirasyon, at tiwala sa sarili. Ang kulay na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang mas mailabas mo ang iyong tunay na damdamin at mas mapanatili ang katahimikan ng iyong kalooban. Isuot mo ito o isama sa iyong paligid, at makakatulong ito upang maramdaman mong ikaw ay nakaangkla sa iyong katotohanan. Ang maswerte mong numero ay 5, 7, at 11, mga bilang na may kaugnayan sa espiritual na paglago, panloob na kalakasan, at pagbubukas ng bagong yugto sa buhay. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsusulat ng iyong saloobin, isang journal entry, liham para sa sarili, o listahan ng mga bagay na nagpapasalamat ka. Sa simpleng pagsulat, maaari mong mas maunawaan ang sarili mo at mailabas ang bigat sa dibdib. Bilang pangwakas, tandaan na ang araw na ito ay hindi tungkol sa pagpili ng isa sa pagitan ng kalayaan at tungkulin, kundi tungkol sa pagyakap sa parehong aspeto ng buhay. Sa paghahanap ng balanse, matutuklasan mong kaya mong magsaya habang pinangangalagaan ang iyong mga responsibilidad.
Kaya mong mangarap habang nananatiling nakatapak sa lupa. Kaya mong maging totoo sa sarili mo habang nagbibigay din ng halaga sa mga taong umaasa sa iyo. Ang lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay, isang paglalakbay na, bagamat hindi madali, ay puno ng kagandahan, pagkatuto, at paglaya. Kaya't sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng pagkakataon ang sarili mong magpahinga at magnilay. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang natutunan ko ngayon? Ano ang nais kong bitawan? Ano ang pipiliin kong dalhin sa bukas? Sa bawat tanong na ito ay may kasamang sagot na dumarating hindi sa salita, kundi sa tahimik na tibok ng puso. At sa tahimik na gabing darating, ipikit mo ang iyong mga mata ng may kapanatagan. Sapagkat sa bawat paglalakbay, ang tunay na tagumpay ay ang pagkakatagpo sa sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.